Hello mga ka-Venjos, magluluto muna tayo ng kai shell. Ito po ang ating mga ingredients yan. Ibo-boil muna natin ang shell at saka pagkatapos natin balatan yan, ginisa ko sa sibuyas, bawang at saka luya. Pagkatapos naman, nilagyan ko na ng toyo at saka oyster sauce.
So ito na po, lagyan na po natin ng white onion. Ito po ang kanyang served na toppings. So mimix lang natin hanggang maging golden brown. At hintay-hintay lang natin hanggang magluto.
At ito na po, luto na po ang ating menu. So, pwede na natin itong i-serve sa ating plato at saka kumain. Thank you!